Hi mga kabraso! Welcome back to my channel. So, ang ating pag-uusapan ngayong araw or ang ating topic ay tungkol sa nasubukan ko na nga ba magpatira sa puwet. Okay? So, bago ang lahat, disclaimer po muna tayo. Ang mga ganitong klase ng video ay para lang sa mga open-minded, may asawa, may jowa, o may partner. Bawal po ito sa mga bata, rated SPG. So, patnubay ng magulang ay kailangan. And guys, hindi po ako eksperto. Gumagawa po ako ng mga ganitong klase ng video base po sa aking research at experience po. So, ngayon po, isi-share ko sa inyo yung aking experience tungkol sa puwet. Okay? So, natira nga ba or na-experience ko na nga ba ang magpatira sa puwet? Okay. Yes, guys. Na-try ko na siya actually. So, ito lang yun recently lang kasi nga, napaka-hypocrite ako naman kung, di ba, sa tagal namin din ng asawa ko eh. Lagi na namin niyang itinatry bago pa ako mag-vlog. Pero since millennials na tayo ngayon and in a modern ano na rin naman tayo na ninirahan ngayon or dito sa daigdig, kailangan talaga mag-explore kung talagang gusto ninyo tumagal ang inyong pagsasama ng inyong asawa. Yes, tinry ko yun. Sa una talaga ng mga unang taon namin ng asawa ko, na-try ko na rin yan actually, pero hindi nag-success. Kasi nga, yung willingness ko na, yung willingness ko dun sa matira niya ako sa puwet eh, wala. So, ngayon, kung kailan ako <laughs> nag-vlog, ngayon ko talaga tinry na ma-experience ngayon, which is sobrang successful. Masasabi ko siya successful and as in talagang masarap naman pala. Pero sa unang-una talaga guys, ayaw na ayaw ko. So, etong recently na lang din, nung natatry ko siya, tama nga naman sa mga nabasa ko, sa mga nababasa ko na sa Google, na may mga tamang way para magawa ninyo successfully yung anal sex. So, unang-unang ginawa ko guys, hindi ako basta-basta, hindi ko basta-basta tinututok yung sandata ng aking mister sa aking puwet. So, una ginagawa muna namin is mag-foreplay, yung sa tipong as in L na L na ako or ganun din siya. At gusto ko, or ang tama naman talagang gawin is yung talagang dapat matigas na yung sandata ng partner ninyo or mister ninyo. So, ganun din yung ginawa namin. And guys, sabi nga nila, laway daw ang makakapagpadulas dun sa puwet ng babae or sa puwet ko mismo bago mo siya maipasok. Which is, may May tulong din yung laway, pero mas masarap guys kung gagamit kayo ng lubricant. So mabibili nyo yun sa mga Mercuries kasi ganun yung ginawa namin ng mister ko. Kaya mas nag-enjoy ako kasi hindi lang yung laway. May part na laway pero mas effective kasi mas madulas kaysa yung lubricant. Pero guys, ang ginawa namin bago namin ginawa, syempre dapat malinis yung ari ng partner ninyo. Ako din, at make sure na nakapups na po kayo. Kayong mga babae or tayong mga babae dapat nakapups na. Kasi syempre alam naman natin na napaka delicate or napaka-sensitive part din ng puwet natin at hindi siya basta-basta papasok or hindi siya basta-basta maipapasok yung ari ng mga lalaki dun sa puwet natin, diba? Make sure nyo lang nalinis nyo siya maigi and nakapups na rin kayo. And syempre, dapat yung willingness nyo, yung eagerness ninyo na matira kayo sa puwet, nandoon. Okay? Dapat yung communication ninyo ni mister or ni partner is talagang buo. Para kung ano man yung gawin niya sa'yo, kaya talagang bukal sa loob mo. Which is ganun ang ginawa ko. Kaya siya nag-success. Pag patuloy nyo palang gagawin nyo or i-continuous nyo yung gagawin yung ganung bagay, pag sa puwet, eh, magsasucess siya. At the same time, dun mo mararamdaman yung sarap. Kasi, ewan ko lang sa iba, kasi meron akong nabasa na meron daw kasi mga girls na sa unang try, nasaktan. Pero habang tumatagal dun sa unang try nila ay nasasarapan. Ako kasi second day ko, minimake sure ko na malinis yung kamay niya, yung lahat sa amin dalawa. Mas maganda nga kasi bagong ligo kayo parehas. Kaya masasabi mong fresh at saka eager eh. Ayun eh. Doon kasi yung willingness namin parehas eh. Para, di ba, yung may share ko sa inyo is yung makatotohanan naman. At at the same time, yung talagang kung ano talaga yung naramdaman ko. Then, yun nga, yung mga kamay niya, hindi niya hinahayaang hindi mawala sa dibdib ko, down to my pempem, lalong-lalo na sa clitoris ko, para lalong-lalo akong masarapan, which is, ang sarap, as in, hindi ko malilimutan yung sarap na yun. Actually, guys, weekly, hindi ko naman sasabing araw-araw namin nang ginagawa yun. So, nagsiset kami ng date or ng day kung kailan ulit namin itatry yung ganun. Kasi much better kasi pag madaling araw sa amin dalawa. Kasi nga tulog na yung mga bata. Then, at the same time, Naliligo kasi kami madaling araw. So, yan, pagkatapos mag-vlog, ganito, yan, katulad ngayon. Tapos kung mag-vlog, ulit ako, naliligo ulit ako. Then, ganun din yung ginagawa, ginigising ko siya. Then, yun. Ganun na gagawin namin. So, proper communication lang, guys. And, actually, masarap talaga siya. Then, wag isang beses lang. Pag isang beses nyo lang kasi tinry, guys, eh, ando dun yung ano nyo, yung isipin nyo na ayaw nyo na. Pero, kung kasi kaligayahan lang din naman ng asawa ninyong lalaki, at kung magagawa ninyo, why not try and try, diba? So, yung marami sa ating mga babae na sa unang tikim nila, syempre, sobrang nasasaktan sila at ayaw na nila umulit. Pero mali kayo dun. Kung talagang gusto nyong pagbigyan ng mister ninyo, gagawa kayo at gagawa ng paraan para mas satisfied din siya in that way. Walang masama. Ang masama lang is, ipinasok niya na yung sandata niya sa puwet nyo, then ipapasok sa pempem nyo, yun po yung delikado. Doon nagkakaroon ng sakit. Tsaka, syempre yung bacteria dun sa puwet natin, eh, iba. So, magkakaroon ng infection. Okay? So, yun lamang po mga kabraso ang aking may share sa inyo. So, ito po ay aking experience tungkol sa aming anal sex ng aking asawa. Sana may natutunan kayo kahit paano at magawa nyo rin ng successful ang inyong mga anal sex. Okay? So, thank you so much for watching. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe mo na yan. Hit mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pang mga videos. And don't forget to like our page and follow na rin po yung Facebook page natin, Kat Rivera, and yung new channel natin, which is Kat Rivera TV. So, nandiyan dyan po sa box sa baba. So, thank you guys for watching and bye!